Mga ka-sports, good news! Ito na ang balitang matagal nang hinihintay ng sambayanang Pilipino. Approved na ang bagong Hagop Rule to eighteen years old at siguradong lalong lalakas ang Gilas Pilipinas sa darating na SEA Games. At hindi lang yan, may solid na game plan na si Coach Norman Black para idepensahan ang ating gold medal ng ating inang bayan. Grabe mga ka-sports, napaka-game changer nito. Kung trip mo po ang ganitong content, may wanna follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Ang bagong Hagop Rule, eighteen years old, mga ka-sports, dati ay sixteen years old ang minimum age para maklasify ang isang player bilang local sa ilalim ng FIBA Hagop Rule. Pero ngayon, good news, ginawa na itong eighteen years old and officially approved na po ito. Ano po ang ibig sabihin? Una, mas maraming Pinoy ang magiging eligible bilang local players. Pangalawa, mas kaunti ang restriction sa Gilas lineup. Pangatlo, mas malaki ang talent pool. At panghuli, mas madaling makabuo ng balanced roster. In short, mas malakas na version ng Gilas ang makikita natin for the next windows. So ngayon mga ka-sports, bakit panalo ang Gilas dito? May tatlong dahilan mga ka-sports. Una, mas maraming Phil-foreign ang papasok bilang local. Hindi na sila makipagsiksikan sa natural slot na kung saan dagdag options na mas flexible ang ating rotation. Pangalawa, pwedeng i-maximize ang height advantage. Sa bagong Hagop Rule, mas madali nang kumuha ng mga tall players na Pilipino by blood. Hindi na po sila pipilitin na mag-convert into naturalized. Pangatlo, perfect timing bago ang SEA Games at FIBA Windows. Literal na panig ng Gilas ang bagong rule at habang ibang bansa ay nag-a-adjust pa. Tayo, ready ready na. So ngayon mga ka-sports, may plano daw si Coach Norman para depensahan ang gold medal. Ito ang pinakamahalagang bahagi ng video na ito. Ano nga ba ang plano ni Coach Norman Black? Mga ka-sports, insider breakdown ito. Una, lalaki muna ang front line, speed later. Ang sistema niya, dominate daw sa ilalim, mabilis sa taas. Gusto niyang dalawang legit big men na local, isang athletic forward, screener plus rim protector at dalawang guards na mabilis pumasa at pumukol. Na kung saan balance, hindi small ball, hindi rin slow ball, na kung saan mas tinatawag niyang smart basketball ang peg. Pangalawa, depensa ang unahin. Offense will follow. Kilalang kilala si Coach Norman sa defensive system niya. Target niya una-una yung trap sa wings, pangalawa yung quick rotation, pangatlo yung zero open corner shots, and protektahan ang shaded lane at all cost. Kung baga, defense creates offense. At sa bagong Hagop Rule, mas madali na ang defensive combination dahil mas malawak ang pool ng height and length. Pangatlo, i-maximize ang bagong eligibility players. Ito ang epekto ng rule. Pwede niyang gamitin ang taller wings, dual national athletes, high I Q Phil foreign guards, young but physical strong bigs. Mas malakas, mas bata at mas explosive. Pangapat, solid to ten to twelve man rotation. Ayon sa mga insiders, may plano po siya na kung saan no weak spot sa court, every position interchangeable, deep rotation para di mapagod sa SEA Games schedule. Talo dito ang Thailand, Indonesia at Vietnam kasi maliit ang player pool nila. Tayo, mas malawak, mas flexible at mas unpredictable. So ngayon mga ka-sports, ano ang epekto nito sa battle for gold? Mga ka-sports, this is very very huge. Sa bagong Hagop Rule, Gilas can field a taller and stronger lineup, mas maraming high-level defender, mas mabilis ang transition game, mas efficient po ang half-court plays at mas may firepower na po tayo sa ating pool at sa bench. At ang pinaka-importante, mas malakas tayo sa ibang country. Ito ang ayaw nilang mangyari, kaya nagmamadali silang magbago ng rules. Pero approve nga eh, wala na silang magagawa. So ngayon mga ka-sports, sa bagong Hagop Rule na eighteen years old plus defensive system ni Coach Norman Black at triangle system ni Coach Tim Cone, Gilas Pilipinas is now the team to beat at malaking tsansa natin ma-retain ang gold medal at maging top contender na country sa mga international events. Kaya mga ka-sports, humanda na, ito na po ang bagong era ng ating national team na Gilas Pilipinas. Kung nagustuhan mo ang breakdown na to, click like and share this video at syempre subscribe para updated ka palagi sa mga Gilas breaking news. Mabuhay ang Pilipinas, mabuhay ang Gilas Pilipinas. So paano? Ingat po kayo.